Kasabay ng pagpapaalala sa kahalagahan ng darating na barangay election sa Oktubre, ang pagpunto ni Pangulong Bongbong Marcos sa halaga rin ng pagpapalakas sa mga lokal na pamahalaan. Yan daw mismo ang prinsipyo ng federalismo na naipatutupad na ngayon pa lamang ayon sa Pangulo. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Our party, the Partido Federal ng
Hindi man formal na inaanunsyo at wala man pinagugulong na proseso, sinisimulan na raw ng administrasyon ang pagpapatupad ng prinsipyo ng federalismo sa bansa. Sinabi yan ni Pangulong Bongbong Marcos ng pangunahan ng panunumpa ng mga bagong miyembro ng pinamumunuan niyang Partido Federal ng Pilipinas, kabilang anak niya si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Ang federalismo ang pangunahing prinsipyong tinitindigan ng kanilang partido.
In all but name, ay ating ginagawa ay talagang ay ibinibigay ang discretion, ang power, ang function hanggat maaari sa pinakamababa na level na maaari natin gawin. So, we are doing the first step of the federation.
Ginagawa na raw yan sa pamamagitan ng paggawad ng kapangyarihan sa mga lokal na pamahalaan na ayon sa Pangulo ay paraan para patatagin ang pamahalaan at sistema ng politika ang paggawad.
Sa ibang parte ng bansa.
Mas mapapabilis din daw nito ang proseso ng pamamahala dahil hindi na kailangan iakyat pa sa Pangulo lahat ng mga desisyon.
Ito ay dulot ng southwest monsoon o July 31, 2023.
Habang nagagawa yan, walang direktang utos ang Pangulo sa mga kapartido na isulong ang federalismo sa Kongreso. Dati na rin niyang sinabing wala sa kanyang prioridad ang pag-amyenda sa saligang batas o charter change. Pero ipinaalala ng Pangulo ang kahalagahan ng maagang paghahanda para sa eleksyon at ang pagpapalaki ng kanilang partido.
As we all know, the barangay elections have a big impact, have a big effect on how the 2025 elections. Kasi kung tayo magiging kandidato, mananalo tayo sa 2025, kailangan natin ang suporta ng barangay level. So that is why it was incumbent upon us to now immediately try and organize ourselves so that we are prepared
Isa ang federalismo sa mga naging plataporma at isinulong ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte, pero hindi ito umusad.
for purpose of evasion.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.
Welcome to the PFP.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.